Walang-wala na talaga ako. Sweldo, saglit lang, ubos na. Bayarin dito, bayarin doon. Ni singkong duling, wala akong naiipon. Paano na bukas? Paano kung may emergency? Paano kung may dumating na oportunidad pero wala akong pera? Hindi na pwedeng ganito palagi. Ano ba dapat kong gawin?
Gusto mong makaipon ng pera pero lagi kang bigo? Laging ubos ang sahod bago dumating ang sweldo? Baka ito na ang sagot sa problema mo. Narito ang 10 sikretong paraan para mabilis kang makaipon ng pera at baka ang numero 1 ang pinaka-game changer para sa'yo.
Mukhang bago na naman ang mga stocks dito sa mga shops. Makabili nga ng mga trending products ngayon. Pero teka, ang 30-day rule nga pala.
Bago ka bumili ng isang bagay na hindi mo naman talaga kailangan, maghintay ka ng 30 araw. Kapag gusto mo pa rin ito pagkatapos ng isang buwan, saka mo bilhin. Pero madalas, mawawala na ang urge mong bilhin ito at boom! Ipon na dapat ginastos mo.
Ang sasarap naman ng mga pagkain at bilihin na makikita mo dito sa grocery, nakakagutom tuloy. Teka, pupunta muna ako sa paborito kong restaurant at babalik na lang ako mamaya pagkatapos ko kumain.
Kapag gutom ka habang namimili, mas malaki ang posibilidad na gumastos ka ng hindi kailangan. Bago pumunta sa grocery o mall, siguraduhin busog ka para maiwasan ang unnecessary spending.
Budget ko na ang sahod ko for this month, 50% sa needs, 30% sa wants, at 20% naman ang itatransfer ko sa aking bank account as savings. Done.
Set up mo na ang iyong bank account para automatic na maglipat ng porsyento ng sahod mo sa savings account. Kung hindi mo nakikita ang pera mo at secured na itong nakatago sa savings account mo, hindi mo na ito gagastusin.
Ang kaunting perang inipon ko para sa sobreng ito ay para sa fun fund. At ang pera naman na inipon ko para sa sobreng ito ay para sa savings.
Minsan, hindi ka makaipon kasi feeling mo deprived ka. Simple lang ang solusyon. Maglaan ng maliit na bahagi ng pera para sa fun fund mo, pero wag sosobra. Ang fun fund ay isang bahagi ng iyong pera na itinatabi mo para sa kasiyahan at personal na kaligayahan tulad ng pagkain sa labas, paglalakbay, o pagbili ng bagay na gusto mo. Bakit ito mahalaga?
Kapag nag-iipon tayo, madalas nating iniisip na kailangan nating putulin lahat ng gastusin. Pero kung palagi mong pipigilan ang sarili mo sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo, maaaring mapagod ka at tuluyang bumigay sa impulsive spending. Ang fun fund ay isang balanseng paraan ng pag-iipon. Nai-enjoy mo ang buhay habang nag-iipon pa rin para sa mas mahahalagang bagay.
Wow! Ang gaganda at bagong style ang mga polo shirts dito. Ito may ₱1,000 na price tag eksakto sa dala kong cash. Ito na bibilhin ko.
Kapag cash ang dala mo, mas magiging mindful ka sa gastos mo. Kapag gumagamit ka ng credit card, parang hindi mo agad nararamdaman ang perang lumalabas dahil isang swipe lang, tapos na. Dahil dito, mas nagiging madali ang paggastos, minsan hindi mo namamalayan kung magkano na ang nagastos mo. Pero kapag cash lang ang dala mo, mas nagiging maingat ka sa pagbili dahil kitang-kita mo ang perang nawawala sa kamay mo. Halimbawa, kung may ₱1,000 kang budget at gusto mong bumili ng isang bagay na ₱1,500, mapipilitan kang mag-isip muna bago gumastos. Kaya kung gusto mong kontrolin ang paggastos at mas madaling makaipon, subukan mong gumamit ng cash imbes na card.
Isang buwan tayong walang fast food ha. Sino kaya ang unang bibigay?
Kaya ko to. Magluluto na lang ako sa bahay. Mas tipid, mas healthy.
Challenge accepted. Pero paano pag may promo ang paborito kong burger?
Subukan mong gawin ang no spend challenge sa loob ng isang linggo o isang buwan. Ang ideya? Huwag gumastos sa kahit anong hindi essential. Try mo lang, baka magulat ka sa dami mong maiipon. Paano ito ginagawa? Gumastos lang sa essentials tulad ng pagkain, bayarin at transportasyon. Iwasan ang pagbili ng damit, gadgets, online shopping o pagkain sa labas. Maghanap ng free alternatives tulad ng pagluluto sa bahay imbes na magpa-deliver o gumamit ng libreng entertainment tulad ng YouTube imbes na mag-subscribe sa paid streaming services. Bakit ito epektibo? Kapag sinubukan mo ito, mapapansin mong marami ka palang ginagastos sa hindi mo talaga kailangan. At sa dulo ng challenge, magugulat ka kung gaano karaming pera ang naitabi mo na pwede mong gamitin sa mas importanteng bagay.
Wow! Ang ganda naman ng sapatos na to. Bagong modelo at trending. Bibilhin ko na to. Kaya lang, okay kaya to? Need ko ba bagong sapatos? Pag-isipan ko kaya muna at balikan ko na lang bukas.
Kapag may nakita kang bagay na gusto mong bilhin, huwag agad bumili. Sa halip, hintayin mo ng isang araw bago ka magdesisyon. Bakit? Dahil kadalasan, ang excitement mo sa pagbili ay pansamantala lang. Kapag lumipas na ang isang araw, malamang ay marirealize mong hindi mo naman talaga kailangan ang bagay na iyon. Kaya maiiwasan mo ang impulsive buying. Sa ganitong paraan, hindi mo lang napipigilan ang hindi kailangang gastos, kundi mas marami ka pang maiipon para sa mas mahahalagang bagay.
Kailangan ko na bumili ng laptop para sa school projects ko. Ano ba alternatives ko? Teka, para makamura mag-check ako sa marketplace. Tiyak na mas makakamura ako kaysa bumili ng brand new. Basta sigurado lang ang quality ng item at reputation ng seller ng second-hand laptop.
Hindi mo kailangang laging bumili ng bagong produkto dahil maraming paraan para makatipid nang hindi isinasakripisyo ang kalidad tulad nga mga sumusunod. Second-hand items. Maraming gamit tulad ng gadgets, furniture, at sasakyan ang pwedeng bilhin ng second-hand pero nasa maayos pang kondisyon. Mas mura ito kaysa sa brand new pero nagagamit pa ng maayos. Sale at discounts. Imbes na bumili agad, hintayin ang promo, sale events, o discount offers para makuha ang produkto sa mas mababang presyo. Budget-friendly alternatives. May mga mas murang brand na may parehong kalidad kumpara sa mamahaling tatak. Minsan, ang binabayaran mo lang ay ang pangalan ng brand, hindi ang mismong kalidad ng produkto. Sa pamamagitan ng mga ito, mas makakaiwas ka sa malaking gastos at mas marami kang maiipon para sa mas mahahalagang bagay.
Kailangan ko ba talaga itong bracelet or necklace na ginto? Bibili ba ako o wag na?
Bago ka gumastos sa isang bagay, mahalagang pag-isipan muna kung talaga bang kailangan mo ito o kung nadadala ka lang ng impulse buying. Para makatulong sa desisyon, tanungin ang sarili ng tatlong beses. Una, kailangan ko ba talaga ito? Kung hindi ito isang pangangailangan, baka hindi mo talaga kailangang bilhin. Pangalawa, magagamit ko ba ito araw-araw? Kung bibili ka ng isang bagay na bihira mo lang gamitin, baka hindi sulit ang gastos. Pangatlo, masaya ba ako kung hindi ko ito bibilhin? Kung hindi naman makakaapekto sa'yo kung hindi mo ito bilhin, baka hindi ito ganoon kahalaga. Kung ang sagot mo sa alinman sa mga tanong na ito ay hindi, mas mabuting ipunin mo na lang ang pera. Sa ganitong paraan, iniiwasan mo ang hindi kailangang gastos at mas madali kang makakaipon para sa mas mahahalagang bagay.
Ayun! Sweldo na naman. Time to put 20% of my income sa savings fund ko. Here we go. Transfer 20% to my savings account. Done.
Ang pay yourself first ay isang simple pero napaka-epektibong paraan ng pag-iipon. Sa halip na gastusin agad ang sahod sa bills, luho at ibang gastusin, unahin mo munang magtabi ng pera para sa savings bago pa man gumastos sa iba. Paano ito gumagana? Tuwing sasahod ka, itabi agad ang 20% para sa ipon bago mo bayaran ang iba pang gastusin. Isipin mo ito na parang pagbabayad ng bill, pero ang binabayaran mo ay ang sarili mong future at financial security. Kung hindi mo agad itinabi ang savings, malamang ay mauubos ang pera mo sa ibang bagay. Bakit ito epektibo? Mas madaling makaipon dahil hindi mo na nagagastos ang perang dapat na iipon mo. Nakakatulong ito sa financial discipline at mas makakamit mo ang iyong long-term goals, gaya ng emergency fund, investment o dream house. Kapag ginawa mo ito consistently, hindi mo mamamalayan na lumalaki na ang ipon mo at ikaw ang makikinabang sa hinaharap.
Dati laging ubos ang sweldo ko. Pero dahil natutunan ko ang 10 paraan ng pag-iipon, ngayon ay nasa isang maganda at relaxing na beach resort ako. Ini-enjoy ang tanawin at ang buhay. Salamat sa aking ipon at matalinong paghawak ng pera.
Kung nagawa ito ng iba, magagawa mo rin. Tandaan, ang pag-iipon ay hindi tungkol sa kung magkano ang kinikita mo, kundi kung paano mo ito ginagastos.